Kung pareho mo ako, naniniwala ako ng network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa strategiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy M L M Tactics. Hello, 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 hello. Magandang magandang hapon sa lahat. Gerard Claudio here. Kamusta, kamusta, kamusta guys? Few days na lang, magki-Christmas na. Advance, <laughs> advance Merry Christmas sa lahat, no, na nanonood dito sa akin. By the way, kung first time mo pong mag-follow sa page na to, I think probably, no, nakita mo ako through the reels and other content ko about network marketing. My name is Gerard Claudio and I'm a professional network marketer. Guy, professional, no? And I've been in the network marketing space for quite some time already. And lahat po ng mga content na pinapakita ko sa inyo dito, isa lang po yung purpose na matulungan ka, nakikinig ka ngayon sa akin, na matulungan ka para ma, uh, bigyan ka ng, um, ng uh, magandang insight sa network marketing business mo, no? So ako, naniniwala ako sa industriya ng network marketing. Naniniwala ako na marami tayong pwedeng matulungan through this industry basta gawin natin siya ng tama. Marami din sa atin, no, hindi rin natin to ma Uh, may kakaila na maraming mga network marketers na nahihirapan sila sa negosyo, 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 negosyo nila. Um, primarily kasi nanibago sa industry or dahil sa mga hindi magagandang practices na naituro din sa kanila as well. So I hope dito sa, uh, sa mga uh, sessions tsaka sa mga uh, live training na ginagawa ko, even sa mga reels, nakatulong sa'yo na mabigyan ka ng tamang insight kung paano ba talaga gawin ang network marketing sa personal na pananaw ko. By the way, disclaimer lang po, lahat po ng sinasabi ko dito ay opinion ko po. So you take it or you leave it. Sa tingin mo, agree ka kung hindi ka agree, wala pong problema. Okay? But at least nakikita mo na merong ibang insight about it. No? So anyway, sa, sa training video na to, ang pag-uusapan natin, paano ka magiging network marketer at the same time be respected. Uh, itong topic na to, parang, uh, this is, this is one thing na parang, kasi nung nagsisimula ako sa network marketing, bakit, bakit ganun? Why, why is it, why is it, um, par- parang kung mag-net, pag na-network marketing ka na, parang natatanggal na yung magandang impression ng tao sa'yo before. Uh, ito, personal experience ko, nag, nag-network marketing ako, uh, before ako nag-network marketing, mataas talaga yung, kumbaga mataas yung, yung respect ng mga tao sa akin dahil nga dati akong O F W nga seaman.
So sa pamilya namin, basta O F W ka, uh, basta nag-a-abroad ka, magan- malaki talaga yung, mala, mala, kumbaga parang wow, grabe, parang this is an O F W, seaman pa and all, magkakapitan sa barko, ganun. Nung nag full-time ako sa network marketing at uh, nag-network marketing pa ako, nagnegosyo, nag-network marketing, hindi sila makapaniwala sa ginawa ko. Sino nakaka-relate sa inyo doon? Diba? Parang majority of the people around me, they like, they don't believe sa ginawa ko. Na parang, ha? Nag-network, nag-networking ka? Parang ganun yung tingin nila, da, parang ganun yung nakikita nila. Parang, ha? Nag-networking ka? Um, and, uh, and, uh, and na-realize ko lang, personally for, for me, parang, bakit ganun? Bakit nagka, nagiging iba yung impression ng tao sa akin nag-network marketing ako? Super ganda ng network marketing, super ganda ng opportunity. Parang ganun yung tingin ko eh. Parang, ang ganda naman ng opportunity, ang ganda naman ng network marketing. Bakit mga ganun yung tingin ng mga tao? Alam mo yun, I have those kinds of concept and I have, I have those kinds of apprehensions ng time na yun. And, uh, pero nagtuloy-tuloy ako. And ito yung na-figure out ko. Okay? Amina Rakim, magandang araw sa inyo. You're welcome po. You're welcome. You're welcome. Okay? And um, along the way, I have, I met resistance. I met resistance in a way na yung mga classmate ko before ng high school, marami sa kanila na parang ayaw kong kausapin. Yung classmate ko, yung friend ko before, talagang inupuan ako dahil doon nagsascam, nagsascam daw ako ng tao, whatever. And then marami na hindi nagre-reply, marami na ganito. Oh, wag kang mag- wag kang makikipag-usap kay Gerard kasi scam yan, scammer yan. Ganun yung sinasabi nila nagsisimula ako. So yung nakaka-relate doon, type nyo relate. And uh, along the way, na-realize ko to, sabi ko, okay, if this is, if ganito yung ano, if this is uh, the case, bakit ganun? Bakit hindi nagiging magandang impression ng tao sa akin sa network marketing? And I have few things na gusto ko i-share sa inyo kung bakit personally sa akin, no, na-realize ko kung bakit. Number one, I think because of the strategy na tinuturo sa atin at saka the way na minamindset tayo sa network marketing, I hope mabago siya. Gerard, ano ibig mong sabihin? Kasi napapansin nyo ba, kung nasa training tayo, talagang laban-laban, ganun, di ba? Talagang walang pakialam, ganun, di ba? Talagang uh, wala kang pakialam dapat sasabihin ng tao, wala kang pakialam sa ganito. Tama yun kasi personally sa akin, yun yung in-apply ko nung sisimula ako na wala akong pakialam sa mga sinasabi ng ibang tao, wala akong pakialam sa sinasabi nila. Basta ako mag-a-approach na ako, i-approach ko sila and all. But I think, isa sa mga hindi tamang skills na meron ako, kasi di ba skills nga ang network marketing, is pinipilit ko yung mga prospect na kinukulit ko sila. And ang dahilan kung bakit ko kinukulit yung mga prospect ko, na kahit na somehow nagkita ko na wala talaga silang interest sa network marketing, pinipilit at kinukulit ko pa rin sila. Ang dahilan is hindi ako marunong mag-generate ng leads. Ibig sabihin, wala na akong ibang prospect na makausap. Nakaka-relate ba kayo doon? Type nyo relate. Kaya sabi, yung mga natatanging prospect na nag-yes sa akin tsaka nag-approach sa akin, yun yung kinukulit ko, pinipiga ko na mag-join. And yun yung mindset. And hindi naman ako naturuan na hindi pala dapat ganun. Now, ngayon, I believe na kasi parang, sige, kulitin mo lang, kulitin, ano mo yung ganun, kulitin mo lang, ano mo lang, follow up, fortune is in the follow up. Kaya lang kasi, yung tinatawag na fortune is in the follow up, hindi ibig sabihin yun, nakukulitin mo yung prospect. Yun ang na-realize ko. No, ngayon, sa tagal ko sa network marketing, I realized na yung pagkulit sa prospect, yung pipilitin mo siya, alam mo yun, halos araw-araw na nagiging annoying na, hindi siya tama.
Merong tamang pamamaraan ng pagpa-follow up. There are right way to do follow up. But at the same time, kung hindi talaga willing ang prospect kahit ilang follow up mo, then possible hindi siya para sa business, then offer the product if you have the products nakuha. So yun yung na-realize ko. Those are those are you know, number one realization. Dahil nga wala ako masyadong leads eh. Ibig sabihin, kung sino yung nagme-message sa akin, talagang kailangan mag, mag ano, mag-pay in agad ito. Eh, ang nakakatuwa pa doon is, yun din yung turo sa amin na parang kailangan, hindi po pwede, dapat on the spot pay in yan. Ganun yung mga sinasabi. Kailangan mag on the spot pay in yung prospect mo. Kailangan hindi yan tatayo na hindi magbibigay ng pera. Eh syempre, ikaw naman, ganyan yung binigay sa'yo na principle, iisipin mo, so paano ko gagawin to? Ngayon, syempre, bibigyan mo ng mga manipulative na mga um, story. Alam mo yung mga ganun, parang, eh, alam, maraming ginagawa na hindi tama. Kasi yun yung sabi, eh. Kailangan pag, grabe, pinaghirapan mo mag-invite yan, tapos hindi mo pa pay inin, mga ganong mindset. But then, but then I realized, sabi ko, then ngayon, in my, in my level right now, guys, na-realize ko lang na merong tamang pamaraan ng paggawa ng negosyo. And I think hindi tama yung ginawa ko na yun. Kaya, kaya binago ko yung image ko. So, <coughs> sorry. Dahil sa social media, and dahil sa dami na rin ng mga experiences na meron ako, I shifted my way of doing the business. As of the moment, madalas na mga majority of the people in our church, madalas na makakilala ko, alam nila na nagne-network ako. Alam nila nagne-network marketing ako. And alam nila na nagkaresulta rin kami sa network marketing. And uh, dahil doon, dahil doon, most of them, hindi ko na, alam mo yun, hindi na ako yung tipong nangungulit before. Kasi meron na akong strategy kung how am I going to generate more leads for my business. I have this concept na kung paano ko um, makaka-generate ng mas marami pang kakausapin. Regardless kung yung mga kakilala ko mismo, ayaw nila. Tama. Kasi yun yung usual na concern ng karamihan. Ngayon, kapag nag-approach kayo ng mga kakilala ninyo, lagi nyo tatandaan ganito. Your goal is not to force them to join. Ang goal mo lang is i-filter sila. So, magkaiba yon. Magkaiba yon, guys. So, ang pangit lang kasi na tinuturo sa atin, kapag yung prospect nag-yes na, kapag yung prospect kumausap, hindi na natin tinitigilan na parang annoying na tayo. Kaya marami sa atin na hindi tayo kinakausap ng mga prospect, lalo na kung may mga pangit sila experiences from other network marketers. So, I think may tamang pamamaraan ng pagpa-follow up, may tamang pamamaraan ng pag-approach. But I think isa sa mga hindi tamang pamamaraan is pilitin ng pilitin ng pilitin yung prospect. Tama? Number two, I think yung nag-iibang anyo tayong mga network marketer, kailangan nating itigil yun. Ano ibig mo sabihin dyan na nag-iibang anyo tayo? Na kapag tinignan yung, na kapag tinignan yung profile mo, parang medyo cringe na tingnan. Cringe. Yung parang, Parang gano'n na parang nag-ibang anyo ka na kagad. 'Di ba? I think you can be who you are in social media and at the same time, people would respect you because they see you as somebody that is really reliable and really trustworthy. Mas maganda yung ganong klaseng peg sa social media versus na pakita ka ng pakita naman kung ano-anong mga uri ng mga, ng, uh, ewan ko kung anong mga pinagpapakita, 'di ba? Parang yun yung, yun yung, yun yung perspective ko about it. And um, sinasabi ko to kasi right now, as of the moment, I could I could freely work with people in our church. I could freely work with the people in our community. I could have a conversation with the people before na wala akong guilt na ito, kinulit ko to, nahiya ako. Alam mo, may ganun. Sino nakaka-relate doon? Type nyo relate sa may chat. So you can be a network marketer but at the same time respected ka ng community mo. But mind you, this is a note for, for, for most of you. Hindi mo rin maiiwasan, lalong-lalo na kung mag-reach out ka sa mga prospect mo, lalong-lalo na kung mag-reach out ka sa mga prospect mo na there will be prospects who will really not like network marketing at all. And that and and ito lang sasuggest ko. Kapag meron tayong mga prospect na parang they really they are really disgusted in the industry, kailangan palagi natin tatandaan na ang mga taong ito most probably may experience ng dati. Kasi bakit ka magne-negative sa isang industry na wala kang idea? Agree ba kayo? Okay? Tama ba? Tama ba? Type nyo yes, type nyo agree sa may comments dito kung agree kayo sinasabi ko. Tama? And I think ang isa sa mga bagay na kailangan na gusto ko lang i-emphasize is, if there are people na super, super negative talaga, hindi ako nagpe-present sa mga taong yun. I, I, what I'm going to do is to really sit down to this person and really have a conversation with this person. Instead na, since syempre, for example, pumunta siya sa Zoom o pumunta siya sa face-to-face sa presentation ninyo, di ba? And um, if the prospect really, uh, ano siya, ayaw talaga niya, tapos super daming negative niya sa network marketing, tapos sabi niya, mga scam yan, mga ganito, and oh, hindi nakabawi, and all these things. Titingnan mo din kung bakit niya nasabi yon. And uh, most probably, may dahilan siya kung bakit. Pakinggan ang dahilan. So, ibig sabihin, tayo mga network marketers, let's control our emotions and let us look at it in, in a way na, okay, possible to, may napagdaanan to sa industriya. Okay? So, ibig sabihin, huwag magiging reactive. Kasi kapag binembang mo pa yung prospect, talagang ipinin down mo pa siya, eh, talagang, alam mo yun, magiging pangit. So, if that's the case, ako, kalmado ka dapat. Ako, meron akong isang prospect, maalala ko, talagang super, super galit na galit siya sa network marketing. And uh, actually, na-discourage, ano yun eh, um, client yun ng downline namin. And, and um, as in, super galit na galit siya. To the point ng downline namin, ayaw na mag-network kasi na- nadala na siya ng prospect. Diba? So, pero I remember, sabi ko kung if I could have done better nung time na yun, I could have handled it better. Eh kasi bagong-bago ako nung time na yun. Pero okay lang, di ba? Experience naman yun. Hindi naman siya pangit yung experience or whatever. But then again, yun yung na-realize ko lang. So, ang gusto ko i-point out sa atin dito, you can be a res- you can be respected by your community, but at the same time, I'm a network marketer. By the way, another another thing, Hindi ko rin matatanggal yung fact na before network marketing, people already have, a, has, has an impression about you. Anong ibig kong sabihin? Ibig sabihin, ano ba yung impression ng tao sa'yo before? Are you someone na talagang nilalapitan ka na ng tao? Are you someone that really has a good reputation sa community nyo? Kasi possible din naman nag-network marketing ka, pero beforehand, people doesn't really like you at all. Tama? So huwag natin sisihin yung industry. Ibig sabihin, ang gusto ko i-point out dito is possible na before ka pa na nag-network network marketing, meron tayong mga ugali na hindi natin naayos that people get offended or people doesn't really like at us at all because of our attitude or the way we deal with people. So yun ang kailangan nating ayusin. And I think yun yung isang bagay na inayos ko right now, no? Even nung nag, I mean, nung nag-network na ako, sabi ko, bakit ganun yung marami ako mga teammates na ang ganda nilang maka, ang galing nilang mag-invite, ang galing nilang mag-pay-ins and all. But ako sabi ko, bakit ako, um, uh, bakit ako parang nilalayuan ako ng mga prospects ko? Parang ganun yung sinasabi ko. And na-realize ko lang that's because of how I was dealing with the people before. Nung high school ako, college ako. Alam mo yun, parang nature pala yung may, I have an attitude na nag, nag, naging stumbling block sa kanila. Like pagiging suplado, I don't really care at all, I don't say hi, I don't, alam mo yung ganun, I'm not really that friendly. And uh, I was dealing with also much insecurity and uh, ganun yung impression ko, super suplado ko and all. And na-realize ko, it didn't help me at all, no, when I was building my network marketing business. So sinasabi ko to kasi um, possible na nag-network ka na, pero baka before ka pa nag-network, people doesn't, alam mo yun, so kailangan din baguhin. O gamitin mo ang pagkakataon na to na mag-network marketing ka, i-develop mo yung sarili mo, ayusin natin yung ugali natin, and then have a very good conversation and have a very good start to build a good relationship with the people around us. Agree ba kayo? Type nyo agree sa may comment kung agree kayo sinasabi ko. Rian Mads, Richard Sumilay, magandang araw. Agree ba? Type nyo agree, type nyo yes, sinasabi ko. No? So, um, but then again, lalong-lalo na kung nagsisimula ka, normal po yun na may mga taong pagdududahan yung naging decision mo. So, wag po kayong magugulat kung nagsisimula ka sa network marketing, lalong-lalo na kung i-approach mo yung mga kakilala mo, lalong-lalo na kung i-approach mo yung mga ka within those people na kilala ka before, di ba? Huwag kang magugulat kung nagulat sila or parang hindi sila yung tipo na magjo-join agad sa'yo. Nakuha niyo? And they will create a little bit of story about you. Normal yun. And, and mind you guys, ha, anything na gagawin mo na bago, people will always have something to say about it. Normal naman yun. So, kaya guys, hindi ka dapat mag-quit eh. Alam mo kung bakit? Kasi pinoprove mo lang sa kanila na tama yung iniisip nila sa'yo. So, ako, na-realize ko lang, sabi ko, pag nag-quit ako sa network marketing, I just prove to these people na mga negative na tama pala talaga sila. Tama? Right? Aluna Alto, Gina Dadol, Jean Faustino, Maribel Pendihito. Hello, magandang araw sa inyo. So, sinasabi ko to kasi hindi mo da- hindi ka dapat mag-quit. Chen Chen Rubilar, hello. Um, so, yun. Uh, but, kaya kailangan i-push mo talaga na magka-result ka. Ibig sabihin is, kailangan magkaroon ka ng, ng legit, organic, um, uh, uh, totoong resulta sa network marketing. Hindi para may ipamukha sa kanila, but rather to give yourself the the chance to really redeem yourself in the process. Nakuha nyo? And, and And, um, kasi may mga ganun talaga, may mga tao talaga na hindi ka, they were gonna be, not, they're not gonna like you, they're not gonna talk about, they gonna talk to you and all. That's okay. And it's okay. Alam mo, as we grow in life, ito na sabihin ko, habang, habang, teka lang. Habang, habang, ano, habang tumatanda tayo, hindi ba tumatanda, no? Habang nagkaka, ano mo yun, habang nag-grow tayo sa buhay, yeah. Habang, uh, as we advance on age, yeah, pinaganda lang, you know. Tama. As we advance on age, you would realize that people really not particular with what's happening into your life because sila mismo, may mga concern din nila sa buhay nila na pay, they also pay attention to those parts of their life. So, ang puso ko i-point out dito is, if there are people that tell stories about you, simply because nasa network marketing ka, the wisest way to approach that is don't be reactive, respond ng mabuti, and just, if you can ignore, just ignore it in the meantime, habang binibuild mo yung success mo. So, ibig sabihin itong mga taong to, sige, pinar-, pinresentahan mo, pinausap mo, instead na naging maayos, hindi naging maayos ang respond nila, instead, ginamitan ka pa naman kung ano-ano mga kwento, just let go lang. Sige, st-, standby mo lang dito mga taong to. Eh, paano po mapa-follow up? Eh, negative nga eh. Ngayon, hanap ka muna ng iba, be good at leading genera-, lead generation. And that's why, again, that's why ako, kaya ako tinu-, kaya ako inaral yung automation, kaya ako nag-aral ng mga online, which is yun ang tinuturo ko sa courses, no? Um, because of that. Sabi ko, I wanted to really attract people na gusto talaga ng network marketing. Yun, that, that's how I, that's how I am doing it right now. And yun yung gusto ko ding i-encourage sa inyo lahat. Um, uh, you can put tools, tama? Para, para alam mo yun, for example, Christmas party right now. Usually, kapag network marketer ka, pagka Christmas party, ang tingin mo lahat sa party, puro prospect. Alam mo yun, parang, can we not just live our life na kung gusto ko mag-party, gusto ko mag-party. Diba? Hindi yung tipong nagpa-party ka tapos iniisip mo yung mamomrospect ka dun. Nasa reunion ka, iniisip mo, ito prospect, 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 prospect. Diba? Nasa simbahan ka, instead na makapag-worship ka, prospect, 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 prospect. Personally, di ba? Parang, kasi nasabi, di ba? Yung sabi ng upline, eh, kahit saan ka, kaya mo prospect ka, prospect as you go eh. And, uh, kung hindi na, hindi, kung hindi mo pa gamay yung ganong style, ma, you will interpret it in the wrong way, di ba? So personally sa akin, na-realize ko, sabi ko, I wanted to, I wanted to have a life na I can s-, get along with the people with, the, with my community, but at the same time, I can build my network marketing empire. And possible pala siya. Papaano? Maraming ways to do it. And, uh, social media, be a reliable person in social media, where you will be a go-to person ng mga tao sa social media, and they, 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 they would, they want to be, to, to, um, ano, gusto nilang, ano, gusto nilang, gusto ko nilang pakinggan. So, ganun. Okay? Are you learning? Natututo ba kayo, guys? Natututo ba? Type nyo learning, type nyo learning, type nyo learning. So, possible yon that you are someone that is in network marketing, but at the same time, you are being respected by the community. Another one, you will be respected by people regardless kung ano mang ino-offer mo or business mo. If you are someone na alam nila um, na alam nila na you are someone na really person na tumutulong at never takes advantage. So it's it's still more of you as a person. It has nothing to do with network marketing. So, mind you, kung ikaw yung tipo ng tao na tumutulong talaga naturally sa iba, yung may concern ka sa ibang tao, maniwala ka sa akin, kahit nagne-network ka, ang mga tao, they will respect you. Tama? Um, I have a lot of conversation for the last, for the past several days na sinasabi ko talaga na, and hindi ko naman net, hindi ko sinasabing na network ko, sinasabi ko yung pangalan ng company namin. Oh, I'm in, I'm into this company. And alam nyo ba, alam niyo palagi nilang response, parang they are never negative. It's just like, wow, this is really interesting. Nakakatuwa kasi way back before, I was so afraid to even say and speak about the name of my company. And but right now, I was telling them na ito yung company ko and it's they're fine with it. Ah, yeah, I heard about your company. Your product is good. Okay, yeah, alam mo yung ganun yung impression nila. Oh, that's nice. And no forcing, walang manipulation, whatever. It's just a pure conversation that this is what I do. And uh, I, I really love that kind of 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 ano, of uh, ambience, 'di ba? You can be a network marketer, but you can be a respected network marketer. Gusto nyo ba nun? Sa tingin nyo, maganda ba yun? 'Di ba, na respected ka na network marketer? So, 'di ba naghalo-halo na yung sinasabi ko. So number one, make sure na mag-build ka ng tamang relationship sa mga tao. Tama? Number two, be, be someone na help, be always be ready to help. Regardless, in very simple ways, be, be ready to help. Be, be, gen, be a generous person. Doesn't matter kung may intention ka man na i-recruitin siya or hindi. By nature, be a generous person. I, I think I think it will it will it will really help you if you it, it if it's something now. And number three, um, try to put tools into your business para ma-filter mo yung mga nagre-reject. Number four, don't be reactive when you have a negative prospect. And number five, there is um, there is a right way of following people up and closing deals. You don't have to force. So yun yung limang bagay na sinabi ko dito sa video na to. Agree ba? Jaguar Lags, Mine Lineses, tama ba to? Rodel Viray, yeah. I'm learning. J. Lu Muldong. Hello, Maribel Pedihito, yes. Uh, yan. So, um, yun ang, yun ang gusto natin. Growing your business while people will be still be comfortable to have a relationship with you regardless if they join your network marketing business or not. Guys, hindi, hindi kailangan lahat mag-join sa'yo. Now, kailangan ba lahat mapresentahan ko? Possible. Argumentatively, <laughs> arguably, I mean, pwede. But personally sa akin, if-filter ko muna bago ko presentahan. Okay? You can share if you want, but don't force. Because your goal is to filter, not to force. Okay? John Vic Mag- Maghanoy, magandang araw. Okay? So, natututo ba kayo? May natutunan ba kayo dito sa video na to? If may natutunan kayo dito, Click mo ang heart, click mo ang share, um, drop mo dyan yung uh, name and location mo, lalo na mamaya, no, papakita ko, titingnan ko yan kung sino. And then kung first time mo dito, nag-follow sa akin, welcome po sa Gerard Claudio Pinoy M L M Tactics. All about network marketing. Mga simple lang naman na mga lessons na pwedeng makatulong sa'yo para maayos mong mag-grow ang network marketing business mo at ma-enjoy mo yung resulta mo. Yun lang naman guys. See you again in the next video. You guys are all amazing. Bye-bye.